Magandang umaga, mga kapobre. At nandito tayo sa may Lezo. At mamimigay tayo ng Spam mula sa Pinoy Ontario Vendors. Ano po? Nong!
Two, four.
Pila kamo?
Ako man sanda. Ay, pito.
May aton nga Spam. Halin sa Pinoy Ontario Vendors sa Canada.
Nong?
Abaw. Wa ikaw it ano, wala ikaw nga ano? Alima. Paano ka nagagapas? Ha? Ay, ginahigtan lang. Ay, grabe, oh. Mga kapobs.
Para sa
galing sa Pinoy Vendors, Ontario, Canada. Dalawa-dalawa kayo, ha?
Kueang abi atong daea.
Iya la ana ikaw, Nong, ah. May akon pang iano kimo. Aron. Pinoy Vendors, Ontario, Canada, halin ha.
Papasalamat sa
inyo. Oo.
Wa may nagtupod lang, oh, si Kapobreng Archie.
Pinoy Vendors, Ontario, Canada. Agoy. Na ano gid ta ako kimo, tay, naluoy gid ang kimo. Maron, ano natabo kimo ay, ama na nautod. Ah, inborn.
Alolo.
Ha?
Ito pa, taw-an niya.
Ay, sige, sige.
Ito pa, sir.
Tay.
Kapangayo, abi.
Aron. Oo, sige.
Isa na lang. O, tama.
Agoy, oh. Taga siin ikaw, tay?
Candelaria.
Candelaria, New Washington. Oy. Grabe, no? Bisan wa ta imaw it alima, utod ta imaw nang alima gali ngara inborn, mga kapobs, pero nagatinguha imaw. Paano nimo ginabutang imo nga karit? Tan-awa bala, Nang, oh, ki inborn, ginahigtan la ta nana, ho. Oo.
Ga-video pa siguro.
Oy, tapos ginahigtan lang nimo it mawron. Agoy.
Ay, Manong.
Nong, oh. May message kamo sa Pinoy Vendors Ontario? Pasalamat lang kita kanda, ha. Sige, sige. Welcome, welcome gid.
Salamat gid.
Sige, halin sa Pinoy Vendors Ontario. Hay ara si Manong, oh, ana gid ana nga alima ho hay. Hasta gid diin duna man ikaw it hapon dikara? Agoy.
Hindi ko magpangita eh. Pang-ano ng pamilya.
Oo, may asawa ikaw?
Oo.
Pila imong unga?
Tatlo.
Tatlo. Ay, sus. Agoy. Ay, nakaka-amaze kita na, mga kapobre. Kita ninyo nga ro iba ngani hay kompleto anda nga lawas. Pero wa gatrabaho, pero si kuya, oh, tan-awa bala ninyo. O, tingnan ninyo, mga kapobs.
Ayan, oh, kahit wala siyang kamay, nag-aani siya. Tinatali niya dyan yung sa braso niya yung ano, karit, yung panggapas. Ayan, oh. Oy. Anay bi, may akon pa siguro dya nga ano. Taw-an ko lang imaw it kwarta. Para may ana man ki nga. Oron, oh, ganyan, ganyan ginagawa niya, mga kapobs. Oh, para makahanapbuhay siya. Tay, oh, pangdugang nimo sa imo. Oo, welcome. Oo, basi kon maadtunan ka nakon. Siin ikaw hay? Candelaria, no? Ano imo nga pangalan gani?
Paul Salazar.
Sige. Bul-a lang ana nga number, Nang.
May sitio ron sa Candelaria.
Okay.
Sitio alin?
Sige, pakuha ko lang yung details niya, no, mga kapobre. Kay Ate Presi. Sige. Duyon lang gid abi atong dalang kwarta makaron hay tinaw-an ko imaw it 1,000. No, nanupod kita at namigay tayo ng Spam dito sa may area po ng Lezo. May mga grupo dito ng mga nag-aani. Ano po? At nakita natin sila. So mayroon naman tayong mga dala kasing Spam. Yan ay galing sa Pinoy Vendors Ontario. So nakita natin yung isa sa mga nag-aani hay wala siyang ano, putol yung ano niya, yung kamay niya, wala siyang kamay, pero tinatali niya lang yung karit dito sa kanyang ano, sa kanyang braso. Grabe, no? Ay, nako. So, yun, may <clears throat> binigyan natin sila ng mga Spam at saka lahat sila, ano po. At 1,000 lang kasi pera ko ay. Kaya yun lang naibigay ko, mga kapobre. So, baka sa ilang araw mabalikan natin. Pinakuha ko lang yung details niya kay ano. Bye-bye, sige. Opo. Galing yan sa ano, sa Pinoy Ontario. Sa Canada. Oo. Sa Canada, sige.
Pinoy Ontario, no?
Oh, Pinoy Ontario Vendors. Bye-bye, kuya. Sige, ingat, ingat. Ay, oh, kon gaani imaw, oh. Oh, gani. Ay, naluoy gid ana ako. Kaluoy kaya, di ba? Pero makabilib gid bala ikaw dahil gatinguha ta imaw nga gaani imaw hay, hay, Ginoo ko. Basi kon may gusto magbulig man kay Kuya ki, i-PM ninyo ako hay dalhon naton ron, no, sa ana. Buligan naton imaw, no? Kon may mga gusto magbulig. Ay, gapanganihan imaw hay Makita man ninyo, no? Wa ta gid it matuod it imposible, idol, para sa pamilya kahit may kapansanan pa, Julius Gutierrez. Gani, ay, makuan ka gid imo, ma-touch gid bala ikaw, no? Mga kapobre. Maron aton mga mangunguma ho. Hay, siyempre, bahol man kita, nagbahol man kita sa ano, sa pagpanguma gid. Kaya sayod naton ro kuan, ro sitwasyon nga mawron, no? Kaya bisan papaano makabulig-bulig man kita sa aton nga mga mangunguma hay. Siya, sige, oh, si Kuya Arnold Puod, oh, yaw. Oh, sige, mga kapobs, thank you, ha, mga kapobs. Uwi na muna kami. Ingat-ingat sa biyahe.